Oo. Hi guys, for today's video ay ang karingking talaga, mayroon na siyang ano, mayroon na siyang ina-unbox, oh, Amazon siya. Ayan. So, umorder tayo ng, tingnan natin kung tama ba yung laman. Kasi baka katulad sa atin minsan na ano, mag-unboxing tayo ng parcel, kahapon po ito dumating. Pero ano po, ang umorder po nito ay si Raquel. Para sa akin at sa bunso niya. So sabi sirain daw para yung pagregalo or ganyan, nakabalot, sirain daw yung balot para marami pa. O, di ba? Parang regalo lang. Ayan, tingnan natin kung ano talaga to. It's surprise. Pero honestly guys, ano to? Start ng, yung namimiss mo ba, Ate Lintek? Yung cooking-cooking ko ba? Ayan. Ayan, pamukpok. Kulot. Wala na ano to. Pag may luloko-loko ba? So, next guys, nag-unboxing tayo ng rolling pin at saka ng baking mat. Tama naman, di ba? Tama yun na, di ba? O, may audience po ako habang ako'y nag-vlog. Kung tama yung mga pinaggagawa ko, saglit lang.
Do, ano?
Kape muna tayo, guys. Mainit kaya. Ang sarap talaga ng kape. Yung ano, kape lang ang may forever. Sa pag-ibig, wala. Yak. Yan, gagawa na kami ng, wow! Sa akin sa Pinas pink. Wow, tingnan mo. Oh. Okay na to kasi bagawin mo naman bakla si JD, kagwapong bata, oh. Tag-isa kami guys, maglalaro kami ng ano. Oh, mahilig mag-bake yung aking apo. So, magkagawa kami ng pizza. Abangan nyo yun. Kung ano ang gagawin namin. Alin? Oo, naka-fold siya. Ay, ito, oh. Kasi baka daw maggawa kami sa sahig. Binilhan din kami ng ano. Pero magkano lang to sa Amazon na?
Hindi ko matanda.
445.
Oo, pero ganun lang siya, 45. 45, hindi peso ah. Dirhams. So, naka-promo siya, guys. Wow.
Yan.
Oh, pwede na ito i-ano pag umiihi ka. Yung sapin.
Sticky para hindi ka
Oo, kaya bakit sticky? Kasi pag nilagay mo to siya sa table, hindi siya magmo-move. So, ang sarap mag-ano. Ganito yung ano, may ganito yung amo ko sa Pinas. Kaya ganito. So, yan. So, mag-explore kami ng anak, ng apo ko. Cooking, ayan. So, lapad, no? Yesha. Nanonood yan si Yesha. Shout out, Yesha, oh. May mga, oo, magaling yan si Yesha gumawa ng ano, tinapay.
Tawag dito, yung ano?
Recipe. Wow! Chocolate tart. Oh, a free recipe siya, guys. May muffin. May banana bread. Wow! Lemon meringue. Ayan siya, guys, oh. Libre siya ng recipe book. Recipe lang. Ayan siya. Pero wala talaga siya dito recipe kung paano makakuha ng jowa. Ayan. Ayan. O, di ba? Ah, mayroon pa siyang ano, tape measure sa taas. Ano, mayroon pa siyang tapos mayroon pa ditong ano, yung dimensions. Ano nga ba yung dimension? O, di ba? Yung mga inches-inches pala yan. Yung 3, oo, yung mga sukat.
Iba-ibang ano.
Yung lemon meringue, meringue yon. <laughs> Joke, meringue. Yung pang ano yun, ah, pang ano sa mga cup, yung pang topping sa ano yun, sa mga cupcake. Oo. So, yun. Yan na siya, guys. Thank you, Raquel. Ayan na naman tayo si thank you eh. Napapahamak tayo sa thank you, God. So, hindi lang dyan nagtatapos ang aking unboxing. So, mayroon pa. So, no need na ng plastic. Tapon ko muna sa ibaba bago ilagay sa basurahan. So, mayroon pa tayo. Mabigat pa. Wow, ano to?
Saan yan? Sa kurtina.
Hindi. Kasama to sa kortina?
Opo, yung pang-hold. Buksan niyo pa. Ano natin
Bakit nasama sa ano?
Sige, mabuksan mo. Tingnan natin. Hindi ko rin alam kung
Baka ano to, calling card ng ano.
Sa rug yata yan.
Oh, kasi umorder kami ng ano, ng shower curtain para kasi hindi nagka-flood yung tubig sa bathroom. So check natin kung dito nila nilagay.
Ay, Screw, oo, screw.
Ayun, yung pang-hold. Pang-hold dun sa rod. Kita mo.
Screwdriver. Tapos yung ganyan, oh, i-screw mo sa wall. So, dito ilalagay yung ano, yung, ayun, yung ano, yung panungkit. Ayun. So, ipapakita ko sa inyo yung sinasabi ko, ano yun, ilalagay. Ilalagay siya dyan. Ito is, itatak siya sa dingding para sabitan ng holder, ay, yung parang, oo, holder yan ng, ano, ng tangkay ng, ay, nung susulutan dito, yung bakal niya dito. So, ito yung kurtina. So, ito yung pangsabit, shower curtain, diba? Ah, nice color, oh. Dumihin. Nice color, dumihin.
Tubig. Tubig lang yan.
Tapos kuskusan mo ng ano. Ang ganda ng kulay, oh. So, yan. Ayan. Ganda. So, gagawin na to mamaya. Hindi na rin kailangan tong itago. Itupi lang. Ayan. Tapos, mayroon ako doon yung ano pang gagamitin namin sa ano. Ipapakita ko sa inyo. Wait lang. Ito siya, guys. Ito yun yung sinasabi ko, yung pantusok sa lechon. Ayan. So, yan. Thank you so much. And shout out na lang sa inyong lahat. I love you, ate. I love you, Ash. I love you, Kulot. Ayan. Shout out, Mama ko. Ayan, ate ko. Ayan. Shower curtain. Kasi, kaya namin lalagyan kasi buong banyo. Yung tubig, pag naligo po talaga yung bunso namin, <laughs> warak-warak. Madudulas kapag hindi ka magbantay doon. Ano, lahat ng <laughs> yung sabon. So, yan. Ganun talaga pag ano, bata. Ayan. So, thank you so much sa pagsama sa akin sa araw na ito. Sana po pagpalain kayong lahat. <laughs> Kape tayo, guys. Tuloy natin yung kape natin. Shout out pala sa Julia Salon. Thank you so much. Kain tayo, oh. Anong tawag dito? Croissant.
Croissant.
Ha, ha. Yun. Bye, guys. Love you all. Love you, Daps. Love you, Ate Koy. Love you, Mama Koy. Yan. Sa inyong lahat, hindi ko na kayo isa-isahin. I love you, I love you.